Kaberting, ingatan niyo po utoy ko ha. Kinakabatutan ako eh.
Kinakabatutan ka dyan. Kinakabahan. E normal lang talaga kabahan utoy, lalo na't kung ganitong tutuliin ka na. Tutuliin ko na yung tsupon mo. Tingin nga daw ng utoy. Piputik na. Parang tsupon nga ah.
Ganun lang pala magpatuli no, Dingdong.
Kaya nga eh, nung una kabado ako. Pero nung natapos na nawala yung kaba ko. Ewan ko na lang dito kay Kokey.
Huwag sana siyang himatayin sa sakit.
Alam mo ba yung mga sinasabi ng iba? Parang kagat lang daw ito ng langgam.
Opo.
Eh huwag kang maniwala sa mga yon, mga sinungaling yon. Dahil ang totoo, eh masakit talaga. Masakit pa sa masakit.
Ha? Eh ba't sabi nila kagat lang ng langgam? Mga loko yung mga yun ah.
Oo, talaga. Lakas mang trip, di ba? Sukat sasabihan nila mga bata na parang kagat lang daw ng langgam. Eh ang totoo, eh sobrang hapde at makirot talaga. Oh, sige na. At umpisahan ko na. Huwag kang malikot ha. Sige, nguyain mo na yan. Pikit mata. Ay, anak ng ginataang tipaklong. Naputol ko yung pangalawang ulo mo.
Aray ko, ang sakit, mama.
Pogi? Sige na.
Hmm, ang hina naman. O, sige nga, ikaw naman. Ah, daya, pinapadaplis eh. Sakit tay. Uy, gagi. Nagpasa agad ay. Oh, walang sumbungan sa mama ha. Baka magsumbong ka niyan, Kokey. Hm, ba't naman ako magsusumbong? Ano ako, bata? Eh, bata ka naman talaga eh. Si Ratbo yun ah. Ratbo. Ba't ganyan ka maglakad? Para kang penguin. Tsaka bakit nakapalda ka? Gagi, bagong tuli kasi ako mga boy. Kakapatuli ko lang kahapon. <laughs> Hahaha, patuli na rin kayo. Para apat na tayong mukhang penguin. Ako ayaw ko pang magpatuli. Masakit yan eh.
Ako binabalak-balak ni Tito ipatuli sa ospital.
Kanino ka nagpatuli? Ayan o, dyan kay Kaberting.
Oh, Ratbong, kumusta yung utay mo? Masakit pa rin ba? Pwede na yan langgasin sa mga susunod na araw ha?
Opo, Kabert.
Galing nyo magbigayan kanina ha, mga utoy. Tatapang nyo ah. Pwede na kayong tuliin yan kapag kaganyan. Matapang nga tao na eh.
Hindi po. Ayoko pa po patuli, Kaberting. Nagtutuli po pala kayo, Kaberting.
Ay oo naman. Matagal na. Bata pa lang ako eh. Mangtutuli na ako eh. Ako nga lang tumuli sa sarili ko eh. Aray ko po. Parang ang sakit naman ho pakinggan ng sinabi niyo. Ay talaga ka, utoy. Kasakit-sakit talaga. Sobrang sakit eh, di ko na namalayan, nahiwa ko pati ulo ng ano ko. Kaya ayon, katawan na lang meron ng ano ko. Ulo wala na. Pero simula nun, naging magaling akong mantutuli. Kaya basic na lang sa akin yung mga pututoy nyo na iyan. Oh, Kaberting, ito ho si Dingdong. Tuliin nyo na ho ito. Ha? Akala ko ba sa ospital ako papatuli, tito? Di na. Andito na si Kaberting eh. Magaling magtuli yan. Daig pa mga doktor kung bumirada. Damay nyo na rin ho itong dalawang to, Kaberting. E total naman lagi din naman nandito yung dalawang yan. E di tuliin na rin ho, di ba? Ay oo. Mabuti ng sama-sama kapag tinuli. Para may nakakapagpalakas ng loob. O sige Dudong, ikay makikuha na ng dahon ng bayabas para matuli ko ng mga manoy ng mga ito.
Aray ko, nadamay pa nga.
Oh, Kaberting, ito na ho yung dahon ng bayabas nila. Ito nga pala yung mga gamit ko sa pagtutuli. Oh siya, sino mauuna sa inyong tatlong mokong? Ikaw, Dingdong, ikaw na mauna. Medyo kinakabahan ako ah. Sige, umupo ka na, Dingdong. Pipitik-pitikin ko lang muna yung balat ng manoy mo ha. Wala tayong anesthesia dito eh. Nakakakaba lalo kapag nakaupo na. Sige, nguyain mo na yung dahon ng bayabas. At huwag kang titingin dito sa manoy mo ha. Ito na, sisimulan ko na.
Twelve seconds later.
Oh, ayan na Dingdong. Okay na. Binalutan ko na rin yan ng baru-baruan na. Pwede ka nang lumarga at magpakarami. Binata ka na. Ganun lang pala yung kaberting. Ang O A naman ng iba kapag tinutuli. Parang akala mo katapusan na nila eh. Oh, ikaw naman. Yung pink hair na may bonnet. Abo boy, ay katirik-tirik ka ng araw ay nakabonet ka pa.
Ewan ko ho ba sa trip ng nag-animate nito, Kaberting. Kaberting, huwag nyo na ho gamitan ng pamukpok. I-blade nyo na lang ho.
Ah, hihiwain ko na lang. O sige sige. O siya, at sisimulan ko na ito boy. Pikit mo lang muna mata mo ha. Yung lagi mong ginagawa. Tuwing nakikita kita, lagi nakapikit mata mo eh. Oh, iluwa mo na yung ginaya mong dahon ng bayabas at ilagay mo dito sa manoy mo.
Ang bilis lang pala ah. Ganun lang pala yun, Kaberting. Titiisin mo lang talaga yung sakit.
Oo, ganun lang kabilis. At talop na yung utoy, di ba? Paglaki mo, pwede na ipanghasa yan utoy.
Ano pong ibig niyong sabihin?
Ah, basta. O siya, sino susunod? O ikaw na lang pala, Kokey. Halika na dito at tatalupan ko na iyang utoy mo.
Kaberting, ingatan niyo po utoy ko ha. Kinakabatutan ako eh.
Kinakabatutan ka dyan. Kinakabahan. E normal lang talaga kabahan utoy, lalo na't kung ganitong tutuliin ka na. Tutuliin ko na yung tsupon mo. Tingin nga daw ng utoy. Piputik na. Parang tsupon nga ah.
Ganun lang pala magpatuli no, Dingdong.
Kaya nga eh, nung una kabado ako. Pero nung natapos na nawala yung kaba ko. Ewan ko na lang dito kay Kokey.
Huwag sana siyang himatayin sa sakit.
Alam mo ba yung mga sinasabi ng iba? Parang kagat lang daw ito ng langgam.
Opo.
Eh huwag kang maniwala sa mga yon, mga sinungaling yon. Dahil ang totoo, eh masakit talaga. Masakit pa sa masakit.
Ha? Eh ba't sabi nila kagat lang ng langgam? Mga loko yung mga yun ah.
Oo, talaga. Lakas mang trip, di ba? Sukat sasabihan nila mga bata na parang kagat lang daw ng langgam. Eh ang totoo, eh sobrang hapde at makirot talaga. Oh, sige na. At umpisahan ko na. Huwag kang malikot ha. Sige, nguyain mo na yan. Pikit mata.
Ay anak ng ginataang tipaklong, naputol ko yung pangalawang ulo mo.
Aray ko, ang sakit, mama.
Moy, biro lang. <laughs> Eto na, tuli ka na. Babalutan ko na to. Luwa mo na yung inuya mo. Ilagay mo na dito.
A few moments later.
Lakas mo mang trip ka, Berting. Kinabatutan ako dun. Akala ko magagaya na ako sa manoy mo eh.
<laughs> Batikan mo to, Toy. Imposibleng pumalya to, Toy. <laughs> Ah, ayan na ha. Tuli na kayong tatlo. Huwag muna kayong magtatatatakba at mangangamatis yung longganisa niya. Salamat po, Kaberting.
Salamat po, Kaberting.
Salamat po, Kaberting.
Berting, sa uulitin.
Tangek, anong sa uulitin? Isang beses lang ang tuli.
<laughs>
Kaberting, wala na ba yung mga mokong? Oo, wala na. Mga nagsipaglarguan na. Ako naman, Kaberting. Magpapatuli rin ako. Ano ko ng teteng?